Shalom sa lahat ng mga tagapanood sa channel na ito. Ang pitak na ito ay bago na pinamagatang Karunungan sa Biblia sa loob ng dalawang minuto. Bahagi ng pitak na ito ay gagawin din nating short. Kaya magsimula na tayo. Ang Biblia ay nagsasabi na may apat na sangkap na bumubuo sa maluwalhating katawan ng tao. Ang unang tatlo ay binanggit sa First Thessalonians chapter five verse twenty-three. At ito ay ang espiritu, kaluluwa, at katawan. Ang pang-apat ay ang gusaling gawa ng Diyos. Ito ay ayon naman sa Second Corinthians chapter five verse one. Doon pupunta ang espiritu at kaluluwa ng tao kapag ang tabernakulong lupa o katawang lupa ng taong banal ay masira o mamatay. Sa pag-agaw, maunang bubuhayin maguli ang mga nangamatay na mga banal at muling tatayo at mabubuo ang kanilang nasirang katawang lupa at tatanggapin nito ang espiritu at kaluluwa na nasa gusaling gawa ng Diyos na naghihintay sa ilalim ng altar. Ito ay ayon sa First Thessalonians chapter four verse seventeen, Revelation chapter six verse nine at First Corinthians chapter fifteen, fifty-one hanggang fifty-four. Paano naman mabubuo sa mga nalalabing buhay ng mga banal? Muli, abangan ang susunod na kabanata at pagpalain tayong lahat ng ating Panginoong Kristo Jesus.